Ah, ito, ah, magandang magandang hapon ho mga kabayan. Ito tayo ngayon, ah, salubungin ho natin yung nagpandaw ng Giant Pambisugo. Ah, pinatabi ko yung ano, yung Giant Pambisugo ah, kasi ah, may bagyo, ah, bagyong Pepito ata. Oo, bagyong Pepito. Ah, masyadong ano, ah, bamadyang mapanganib dito sa amin ngayon. Ah, bukas mag-uumpisa na ang Pipitong bagyo. Kaya aahon ho natin yung ano, yung bangka. Saka yung Giant Pambisugo, ah, pinaahon ko din. Ah, tingnan ho natin kung ilang piraso na lang. Dati ho, yung Giant Pambisugo ho natin, ano yun, ah, bale na ilaglag ho natin ay nasa thirty-nine na piraso. Ito, tingnan ho natin kung ilan na lang natira. Pinatabi ko at ano, baka makadayo ho tayo sa may Jomalig, sa Jomalig Quezon. Saka dyan sa Patnanungan Quezon. Ayan, uh, shout out po dyan sa lahat ng taga Patnanungan Quezon at lalong lalo na dyan sa Jomalig. At lalong lalo na ho sa lahat ng ating mga viewers dyan. Ah, ito, ah, kung makita ho ninyo yung mga bangka, medyo nakaahon na. Na bukas, ah, dadalhin ho dun sa, sa lahat, sa taas. Kasi ito, ah, talagang basa-basa ito ng alon pag may bagyo. Kaya madami naman ay ahon. Ito, ah, di ho tayo naglaot ngayon. At kahapon, ah, nagbawal na yung mga maritime sa paglaot. Kaya dito yung bangka ho natin, ah, pantulingan. Ayan lang ho, gamitin natin sa dayo, yung maliit na bangka. Ito yung isang bangka ho natin. Ito naman, naglalaot dito. Sa isang bangka, ah, repair pa. Hindi pa namin pinturahan. Ah, ito kabayan yung mga pabigat sa Giant Pambisugo. Ah, binubuhat na. Ah, kaunti na lang kabayan ang tira sa Giant. Tirang bubo na lang yan. Ha? twenty Pambisugo?
Pambisugo.
Ha?
Ismebin pambisugo.
nineteen. Ah, yung kabayan, ah, nineteen na lang yung natira natin na pambisugo. nineteen na lang. No, sige, tabang.
Mababa pa man yan.
Di na nga ba? Magaan man niya panggal na yan. Aratras, aratras indo. Oh, aratras. Ay, atras muna. Ay, magabat yan. Atras, atras. Ito minalit ng dumaan na, na kabayong.
Ha?
Oh. Bao. Ne.
Oh, sige ah.
Oh.
Sipay, sipay, sipay. Kita na, tama na.
Sige.
Ito, sige yan. Ha?
Mo, di na ko sa imo. Tara, dapat pulong dito. Ya.
Sige, sige. Oh, sige, tulak. Oh, sige.
Ano ano?
Okay, tulak. Ito, ito, tulak.
Ano ano? Pao nunoy, pao nunoy. Eh.
Oh, sige. Oh. Ah, kabayan, yung giant kong pambisugo natin. Kaunti na lang. Yarsa! Up! Ah, ito yung mga buhangin. Kung bawal ba na sa aga maglaod? Ma makakasuhan ka na ng maritime sa kanilang mga pulis. Pantay-pantay na paradis.
Alam na good size.
Pantay.
Tangina. Alam na good size.
Ah, jackpot. Yeah, anim daw kabayan na good size. Pampahuli.
Ano?
Baka dinali na kayo si, si Bayong ko dyan.
Kinay na, kinay na si Bay.
Ay, di sinipa.
Ayos na yan.
Uray.
Oh.
Sige, si Parales, Parales muna, Parales muna, kunin mo si Parales.
Kasi bulak.
Matagbang, atagbang, ari, atagbang. Raymond, talaga si Parales. <coughs> Ah, ito kabayan naman yung sunod natin na i-repairin. Ah, pag lumutang na yung isang malaki. Ah, rinire-repair ho natin yung bangkang ano, sampung taon na. Ah, ito, ah, mga seven ano lang ito.
Ay,
Mga walong taon na ito.
tayo.
Yung bangka na ito. O sige, tulak!
Oh, oh.
O sige, oh! Sige! Sige, tulak!
Tao ba ito batak mapangkulis?
Bangkulis! Yo! Jackpot man daw, jack, jackpot man daw kabayan.
Bangkulis. Na bangkulis. Hindi.
Ah, kumain, gulami talaga kabayan, oh.
Ako naglunod ko.
Ay, pat, patining ito. Baka din makalawag tutoy, mabalik ka mo kayan. Ha? Yung patining ko?
Tiyan iyo.
Tabako pa yan.
Ano yan?
Ay, dami pang tulingan kabayan, oh. Yah, nanibad.
Daro, daro.
Sakto sana kabayan, malawag sana tayo. Kaso ay bawal yung maritime kahapon. O sige, tulak, ah. Sige, oh, oh, oh.
Tinag.
Sabay, sabay, sabay. Bako, bako. Sige, tulog. Oops, tuwaya, batagbang. Di prayos, was was sige, was was sige.
Eh, thank you, tan tutukan pag nagturukadan.
Oo.
Abi ko na maganda ariadang ito ay.
Taga-tukadang kayan.
Lipat sa hapon.
Ah, jackpot mga kabayan oh.
Pinaturuan ako ng motor ko dala Kakainin ko hapon.
Kaso yung mga patining pala niyan. Yung patining ho natin, saka yung tulingan. Ano, mga bangkulis.
Hindi yung parang lumakaw.
Oh.
Ayo.
Ah, oh, bangkulis.
Ay, puta na.
Sige.
Utang nanti ko ay.
Sige, diretso.
Dada ko.
Mga tayo na na na
Sinilan ko.
Sige, diretso, sige, diretso.
Kamotor nga na ibagok na.
Sige.
Lakaw.
Sige, diretso, sige. Tulak lang, tulak na lang, alas nga yan. Tamato ka din.
Tara na. Oh, oh.
Mato ka din sa aga. Oh, sige, ah. Oops, tama na yan.
Eh na, madagang-dagang man. Yan, bigyan mo itong tigisang pang niluno yan.
Sige, alas na.
Dragon.
Tara na nuna ya katak.
Yung sila. Kaya mo yung kasago, taba magadan pa.
Ano mo na good size?
Iya, bawa pa sa sira u.
Yeah.
Eh, dada na ito, toy.
Ay, ako maka-deliver ta baka.
Hindi nga ni. Hindi kaya naglapas sa ano?
Tama lang yun, no?
Yan, oh, pati ng ahit ng saro na yan.
Hmm, pati ninyo, yung sa kuyang inot na dakop.
Bata may butnol ito.
Ya, lima.
Itong saro.
Ya, kaya pa man na daw ini.
Ito.
May bangkulis.
Sige, sige, sige. Alas na ito, toy.
May bisuko.
O kaya hindi dyan si Kate sana.
May good size.
Pwede ka sana kung madali lang. Ah.
Ya, inubos mo man utol ang bisugo.
Hindi ko pa diyan.
Tibay ka man sa panira. Paka man kabayan ni utol ang mga bisugo. Di man makasira para laod.
Oo, oo, oo. Luhay, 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 luhay.
Ayo.
Ba't yumayo pa yung maisira?
Ay, baka man maisira para laod.
Ito ang laot na po sa kaya kasira.
Ay, may tanong siya talaga rin. Ano?
Di ba pong
Ito. Ilamang ko eh. Pag hindi na naman ulit.
Tan diyan ko ba diyan ko ba tan diyan. Ay, isiyan ka dito kay.
Natin ba?
Japon siya ka dito.
May apat na bangkulis.
Lima yan.
Lima. Kung naglunoy pala na ako ay
Kaya pa.
jackpot sana. Ang kabayan, may apat pang bangkulis, ay ano, bali limang bangkulis ang pahuli.
Dali sa rumpaon, babatak si Ugyot.
Putol na naman. Putol na naman.
Pinasunggab sa ilisin, nakuha mi si Sira, nakuha mi si Banit, si Pamayo.
Ah. Oh.
<laughs> Ay, tayo ko ha, ganyan niya.
Madali ka na ba ko? Makatinda ko.
Oh, sige na, gawin kilo.
two hundred na.
Oh, sige.
Eh, ba,
Ale.
Sige,
ano yan?
Sabi ko masira.
timbang eh.
Kilos.
Ha?
Kumuha ka ng saro.
Yan, bawas lang yung saro. Takbo naman, timba.
Ya. Japon.
Yan, tingnan natin kabayan si ano. Parang pa daw ako japong, gagawin japong.
Ha?
Parang pa daw ako gagawa kasag.
Kabayan.
Yung kabayan, two hundred daw yung kilo ang bangkulis. Apat na piraso yung pinatimbang. Di, timbangin mo na lang yan, kulang kilo. Sabihin mo lang sa bahay. Ah, tingnan natin kabayan yan.
Dapat kabayan.
Ah, mataba na daw kabayan yung natin yung isang good size. Yung unang laot huwagan natin na payat.
Balik ko ini.
Ah, dito na ho tayo kabayan sa timbangan. Ah, tingnan natin kung ilan yung patining kung ano, naguno. Pero tuto na ako mong patining masaya ko.
Dua.
Dua lang. Katsana, pira katsana. Pira katsana na ko mo.
Dua.
Dua lang din katsana.
Sige. Yung dua lang nga.
Awa na. Kuya, si patining mo, dua na na ko ah. Two up.
Kumayong ano, si Sir Sir Bakula nila.
Oh, dua two up.
Yeah. Jackpot. Yo, pa pati ni.
Dua din ang bati niya.
Udah, udah, si pati.
Panggal, panggal yung mga dakop.
Ayo.
Sabi ko bagong lipat sa hapon ay.
Sabi ko niya, nakadawang dakula kami.
Hmm, doon dako panggal. Kuya oh. Ba't may butol yung saro?
Ano yun? Sige yan, pare, di piribahan yan.
Nah, si pati ng bidang eh.
Hmm.
Ito nga ba yan? Yung kapanggal yan ako.
Yan.
Okay.
Ayan. Hmm, tulo. Panggal gabos.
Ang tulo. Ya, nasa na ko sa lumanan. Ini sa ko ano?
Hmm.
Yung sipatin yan.
Ay, lagi durado ka.
Eh, baga si Megakot baga araw kaya, oh.
Ano, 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 kumataba. Dada di pagpagdito, ayos, ayos lang ano ko yan, kasag.
Tabang mara. May pula din ito.
Ini.
Oo.
Ay, quality.
Tumpati nih.
Oo.
Bilang gini ka din.
Oo.
Ay, tutoy.
Doon ako na bagay nila ko yan duman?
Hmm.
Di ba ka?
Baka mag, baka magbalik ka kayo tutoy.
Yung kaya dakop lang ng dua.
Hmm, bata malasipit hindi sarong iyo.
Ay, gawa ka tutoy, mataba na din yan.
Kahit nalambayan.
Diba? Hmm.
Di pa mo lang yan hari tutoy. Mabalik ka mo kayo sa...
Sabihin mo, mataba ka.
Sus. Kinaka...
Dua, oh, duwang good size.
Kinakag ko pa lang yung ano yan, ini, di pa lang inihaloy.
Rin.
Taba na yan, alanganon lang yan. Alanganon lang bagay ka, Dikoy.
Di ba di ba
Hindi mo pa hindi pa pa doon. Hindi tayo makakalo,
Taba na.
mataba yan, di di na ano pag dinidit mo kan, di na hunod.
makakalaog. Sena!
Hindi sa mabagyo pa oh, pag bagyo.
Sena! Sena, pulos na limang kasag.
Oh.
Iya, may duwang pati ng siya mga gulo, duwang two up.
Yung kasag dyan.
Hindi nga, mi.
Matinding kasag.
Wala, wala, may ito yung paduan ito makalusot niya sa katuwa ito kabayan. Itong patining natin kabayan, oh. Tingnan natin kung nakapasok na. Pero simit ko ay malabo-labo pa.
Kaya.
Malabo-labo pa, malabo-labo makapasok.
Yan.
Apa nakapasok ka pa yan, apa yapa.
Taba yan.
Saan si ano ba, Chana oh.
Hindi lang duro kay bahan.
Pirang kilo, Pipoy?
Nang ko.
Pirang kilo?
Four
Quatro city.
Two city?
Para si dua din nag-iba.
Ayun kabayan, yung apat na bangkulis na four city daw. Yung apat na bangkulis.
Ah, hindi nga nagpusuan.
Dadagdag kayo mo tuma.
Sulok pa ito nung.
Akin.
Eh, dako pa naman yan.
Akin.
Napapong ka na sa
Kaya pa sulok pa.
Ano, siya mo yung dua dyan oh.
Hindi naman napansigarilyo kayo niyo.
Si da si dakula mo dumay dapat araw ko yung gapos ay.
Bakit?
Bako ano ba eh, halim taba.
Ha? Ano yung magtaba?
Sa imo ano?
Hindi, kagmain naman, tapos mo yan.
Mahiling niya.
Doon two up.
Tataramdam pa kung malusot.
Kapataba na dua.
Ah.
Taba na dyan.
Taba na yan, oh.
Sorry.
Taba na yan. Kagail dyan. Taba na yan. Duwang linggo na yan.
Ano pa?
Ba apa ganyan?
Pero sa ron, hindi pa talaga yan haloy.
Hindi, balbag yan.
Ba yan.
Sa mo yan, yung duwang biraso.
Hindi man, eh, lilista ko kung nakakalusot yan.
Sige, lista mo. Sige.
Yan, lusot ko sa dito.
Sige, balbag yan. Sige.
Pag-asa. Ay,
seventy lang kabayan, di umabot ng good size.
hmm, nagbaba.
Bugay ka seventy-six. Anong nangyari?
Sabi sa rong kilon.
<laughs>
Sabi ko kali ko sa rong kilon parehas.
Okay lang. Kadang-kadang kula.
Dahil ko talaga pati ni nagian. Maski nang tagas.
seventy-six lang talaga kabayan mo.
Magian.
Ayun na yan.
Burung-burung nga mo rin.
Kulang ano yan, kulang sa sira.
one point one point four.
Makakan. Puro lang kasagay, kaya nagtagas bigla.
Yun ka, malos yan.
one point four.
Ganun. Gay.
Are.
Coba naman.
Mga,
Coba pala.
yun mga ano.
Yaw, nadakop nindang ngunyan ang magagabat. Halip yan sa sapa. Ay, sa sapa, sa dagat.
Ayan, palusutin pa kabayan yung limasag natin na patining.
Yan, yan.
Ay, yung mo ko pala ini oh.
At, at ayan o, tinatalian. Ayun, siguradong mataba na.
Yung mo pa ini.
Ay, kala ko sa kuya. Sa kuya nga ako ganyan po up. Nalanganon.
Kulay pula ba ito gapos?
Oo.
Ito pa naman payat pa baga. Arog mo ka nagapos ay.
Ilang na bagay natin sana.
Ha?
Tulo ka dyan.
Kaya na magtaba arog ka nagapos oh.
Di ba ka sa bago?
Hindi ba kami sulok
Three up. Tago.
Yuan, sige daw.
sulok para sugyot.
Buta.
Sa kuya yung mga dilawan.
Tulo lang. Sulo. Di pa ka naram mabubo. Sulo right. Kaya bangka ng dua og yun.
Isay. Ang daw uno.
Hmm, paduwahon pa kabayan. Yung limasag natin, tinalian. Maluko na kabayan.
Yan, tunay. Darhanag di.
Pang, pangkasiguraduhan.
Ito na, ito mo daw sa.
Oh.
Diba dapat nakatukad man ah.
Tukad mo na bubo. Ah, dakop lang din ang panggalay oh.
Hmm, kung hindi ko lang yan.
Masikal.
Double trade, tabag lipat.
Ay, ay pinatukad ko ay.
Maski, maski alimasag.
Hmm, dakop lang yung panggal na yan.
Abot ako umit yan three.
Sa bagong lipat.
Yaw nga nakasagsay ka ni Atol.
Ah, dito na, doon sa Ariadong dito.
Oo na.
Ito kabayan, dati man, dati man blue crab, suli daw ng ano yan, ng giant. Ng giant pang bisugo.
Iya, mga intiro man.
Ito, uh, tiger.
Pacing po man Japon.
Tiger brown.
Hmm.
Tumalay sa bagong lipat ba, sa mga, mga panggal.
Kuya Mayo.
Dakop na gano'n si panggal.
Buti sa kudo man.
Hindi mat.
Panday.
Diba sa mga panggal kong ito?
Puta nga, duman nakabaranday, pati sa Fakultas ko Junior.
Hmm, ito pa.
Tabud ang pagarahat nga ito sa bago.
Luka.
Pakuldas. Sabud. Sabud dito sa Rumbubo duman.
ninety-eight.
Pagaryada yaon diyan, pakuldas mo ay pagtudas na pagkaaga.
Blue crabs.
Sabud ka.
Sabod baga.
Yun na nga ni.
Si King lang.
Butair.
Ang bubo yan, sasalam.
Si Toto nga na isa aga pamatukad.
Baka si Butiting paon, igwa ito, gyut, ano? Gyut.
Hindi pa nagtukad.
Si Butiti, dito mawawaraan.
Okay, pag sa aga, pag nagrimalaso ang makina, ay dapat abay-abay sinda.
Dapat ay
Kapag nagrimalaso, abot ng bagyong Pipito, timbuang.
May matusog.
Hmm, timbuang.
dahil mahirap pag malawd pag masisidan ay pag may bagyo.
Hmm, pag, pag may bagyo, sus.
Ganun nakakaga.
Mga ni masusog kami bagyo.
Ako ay mahirap maglaod pag, pag may bagyo na ay tumigil paglaod.
<laughs> Alpatan baga kami.
Sa aga pala.
Paktay.
Nakabina to, gyut pag iba.
Ay sa agang ugto'y mamamati na bagyo.
Sa aga pala matukad.
Yan.
Sa agang ugto'y mamamati.
Ganyan man talaga ang buhay.
Yan, duwa.
Nagpirang kilo si Bangkulis ka pre.
Di ka lakay ba? Di ka lakay ba senda?
Natnat ba yung motor ko sa banggi pagpahali ako ay pagiling ko'y kupos ay tinamad na ako.
Yan, ganito ka ba ang pagsasizing ng mga alimasag dito?
Mga alas kwatro na din.
Bawat point may presyo. Yan, yung isa two up. Yan, pag yung ka ba na piniga pa, magiging one up na lang yan. Pag mo nang pigain, ayun, buti lang ka ba hindi na piniga.
Walang tigain. Ay buang aya.
Ay, mga pangkati pala ini.
Buti at hindi na piniga.
Sinukad mo ng
Ayan, mga ano.
Sinarbis na. Yun na si niralat ng mga kating may mga babae.
Hmm. Bawal ini.
Dapat uunahin mo yung mga good size.
Peace up.
Iyo.
seventy-three. Tulo.
Di ba oh?
Oh, ni na.
Two up. Two up pa din kabayan. Three up.
Hmm, three up asaro.
Mak pa din.
fifty-four lang ani, mga two up.
<laughs>
May ano marami man si Saro.
Ayun, kinara, wag two up, at three up. Ayun, three up kabayan. Huwag mo nang pigain, babain mo na yun, at three up yun.
Four.
Tanggalin mo na yan.
Nagtatartiwan. Oh, nag-twenty-nine na.
Kaya man mapipigat tama yung subo.
<laughs> Uh, three up, kag mo na dyan, baka, baka, baka matiti pa.
<laughs> Magbago pa. <laughs>
Yan, duwang yan.
Oh, may gakod ka naman.
Merong buong batak may
Natandaan ko, tanakulang yan duman.
Ah,
Nakula, nakulang yung baga po.
Yan.
Dua.
ah, ganun pala kabayan ang teknik. Pag sakto sa mga ano, sa three at four up, tinatalian
Buruta.
Hindi yung ano timbang na si dua.
daw. Tinatalian para hindi magbawas.
Oo, na na.
Ito na, ito na kung mag-abot good size.
Na eighty-four.
Mayo.
Ay, seventy-five.
Oh, seventy-five. Yan saro. Yan saro.
Ay, abot yan. Ito, ay, eighty-three ka ba?
eighty-four.
eighty-four.
eighty-four sa kasi yan.
Yun, isang good size at saka eighty-three.
Bad size.
Oh, ay, ay.
Hmm.
Minus, nagbabagad.
Tangga. Inihitiwan.
Baka daya, baka madaya na makabayad ang kiluan.
eighty-four, sabi nag eighty-one.
Hindi man.
Oo, oh, eighty-five.
Oo, oh, eighty-five.
Walang hagop na.
Nag-eighty-five na kami.
Ay,
Oy!
Oh, talagang
Oh!
eighty-four.
nag-eighty-one, eighty-four.
Nag-eighty-one, eighty-four.
Loko. Nag eighty-four.
Hello, baka
Alas ba ko?
eighty-four, tama din. Tama.
eighty-four.
eighty-four.
Bilang niya. eighty-one, eighty-one.
Nagbaba na dulusan, dahil na si Mando.
Walang hagop yan.
<laughs> Nang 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 luloko kabayan yung ano yung timbangan.
Oh?
Dadagdag ko doon sa Ala, lag mo, lag mo.
O ba, itagda ka sa naman sa lahog. Taktak na naman.
Tak mo, ano?
Ano yan? Ano?
Kano
Kayong kabayan, yung huli nilang nukos.
Umi, tak-tak mo daw.
Taktak ng kasag, baka magadan pa.
Tubak pa.
Kaya ito, salamat.
Ano?
Kanuus pa.
Ano mo tanasin niya ka? Anong kapula?
Lurang. Ang pakul na tuman sa ko, kapat.
Ya, lumuto na, di na kinukuha.
Kaya mo ada kapula man.
Mm, gawin niya.
Boss,
Oh, hindi mo asaran sa mga payat na
Abo.
Sa isa mama
Sige, timbang, timbang, sige, timbang.
Saro, ako na saro.
Ano ba?
Kaya tayo adobo. Pero ko
Nangit ini ako sa corn beef.
Hindi ko kung kinuha ni Papa mo si ano sa bago.
Lucky seven.
Ari.
Si kanuos ko doon sa taas.
Iyo ba ka?
Ay, tres y media oh.
Lang sana ito ni kano Kuya Nil. Halit ka.
Tres kilos mo lang.
Oh.
Ay,
Ini sadit.
Sama sira.
uto mo na kay Papa.
Ito, ini kadikoy ini.
Hindi
Sira.
Ini lag mo yan. Rada kula eh.
Alam mo, salit. Kumain na tayo, mag pong maluto.
Tres dos. Tres kilos.
Yan, tres kilos lang.
Oh,
Oh, dala niya.
tres.
Nira.
Ang kabayan, eh, pang-ulam pa tayo. Kaya kwintay na.
Kuya, kuya, may saro ako.
Dadagdag ko.
Kuya, oh,
Kwinta, kwintay na.
Iyo, sabi sana mo.
kuya.
Oo, batin ako sa ano dito.
Tingnan, tingnan natin kung ilang, kung magkano man yung mga limasag, yung binta.
Buhay. Tres gramos.
Tres kilos.
Ay, diyan, tapos babayadan niya at sana.
Tres gramos.
Sabi si
Ya.
Ah, ito na kabayan yung naglaot kabayan, oh, si Japong.
Dalawang kalag ya baon sigarilyo kabayan.
Kabayan ng baon, oh, yeah. Ah, tat tatlong kahan sigarilyo ang baon.
Grabe ang gasto.
Sa sige.
Sobraan na, sobraan na kabayan yan sa gasto.
Sa, sa sigarilyo pa lang kabayan ay wala na, talo na.
Talo na kabayan.
Kaha-kaha. Kaya si gagaon ko.
Oh.
Uwan mo ko.
Matindi ta.
O ba, ba ba ang kasag na ano?
Kami, kami, kami lugod na maayong panira.
Ano?
Oh, ito, de, si Miris Bibi naman.
Ay, piyan.
Kay inanuan ni
O si mga bisugo, si bisugo.
Ay, pa ka!
Ay, kaubos.
Mama tinada.
Yan baka ko di kayo nakuha, oh, natadan doon
Ubos na pala.
Ano pa nagtigsararo
bisugo.
Ayan.
kitang bangkulis?
Ayan.
Gururang itong bisugo nito.
Dahil mo sayang, two hundred kilo kayo, di magbakal na lang kamong karni.
Tagma kag sa kag sa timba.
two hundred, one fifty. two hundred kilo kayo ito.
Pero ano?
two hundred.
two hundred.
two hundred ito, pa Siyempre.
Sa sa, sa bangkulis.
Ay, na nine fifty lang baga daw.
Uy, four media.
Grabe ba?
Hmm.
Mga gaspang.
four kilos na ba? Di, di naman pagtimbang ay.
Masuklian pa singkwenta.
Ay, sabi ko, ay, si Dikoy man na nagdulag.
Kawasan di ka mo nag Guano, guano le.
May kasi kasuho por
nine fifty.
Lima?
nine
nine fifty.
Nine Yan
Masukli
nine fifty
mo?
naman yung singkwenta.
daw.
nine fifty lang.
Masukli mo.
Ah, ito kabayan yung binta natin sa ano, binta nila sa Bangkulis.
Kala ko nasa anong nagkuha nito.
Ah, nine fifty.
Lima ano liraos na yan.
Ka Jeffrey, sa papa ka ito. Yusi!
Yan po, may lang ilap.
Yan, hintayin na lang natin kabayan yung ano, yung sa alimasag kung magkano lahat yung binta.
Dua yan ano. Ang lumangga. Itang na ko yun itang.
Oh, yan, yan, yan po, yan po.
Yung panira.
Ah, ito kabayan, tingnan natin.
Are pa nagtigsararo na kitang bangkulis.
Kung makatig kung magkano man yung naglaot natin, mga magdadagat.
Nakitang ka.
Ah, gawa na, oh.
Five two.
Bawas ka ng ano, pasulit ka.
Iyo, iyo. Six nine para gabos.
Pag ganyan yan sa lubid.
Iyo, sang ribo.
Kaya tada.
Kaya nga tada oh, five. Sabi tada oh.
five two.
Five two. Si Kuya, tigwa one thousand forty.
Ah, yung iba pa, iba mo pa yun.
Nagkadakula doon sa may pangay.
nine hundred.
Nagkadakula.
Pwede pa na sumakli. Iba mo.
Ah, yung kabayan yung bintahon nila kabayan lahat.
Kung ako dito puntahin, ay yung to naman talaga araw ko dako pa yung dako na.
Ah, six thousand nine hundred
Dito man ko yung binut.
seventeen.
seventeen plus yung tulingan, ah, nine fifty.
Man nakatabo
Ayun, edi kulang-kulang ano, kulang-kulang eight thousand yung bintahon nila.
Si wala naman na kada sobra mo, si wala.
Ayun, sa diesel, saka nagpasulit sa lubid.
Nilibatan mo.
Pamuro.
Ang isang libo, kaya natiran lang ho kabayan ng ano, ng five two.
Yung sa may kay Pero ko sa truhan mo.
Kaya nakatig one thousand
Bandit, good side.
Sabi ko din pag pag-abot sa panday sa kita mawalat.
forty plus
Eh di ba na unutan ay mawalat na baga. Walat na nga, ay pag-abot sa
Ganda din duman ay.
plus nine hundred.
Sana
Arya.
Lima mo nine hundred.
alumbang.
Arya, may arya ka kami duman dati ng pagkano, may tala quality.
Yung cellphone.
Awa isa kita duwang beses yan ay mayo, pagbata pa ay mayo, wala pa paon.
Ating kapatid.
Abi naman naman mas gila papaon ano. Ay, panira ating kapatid.
Bata po four thousand, bata pipira mo lang ini. Zero, dua, tulo.
Tulo.
Three pa ba ba ini?
Nagpagro sa atin ng pinambayad niya sa kuryente.
Hmm.
Ate sana.
Yaw na. Yaw na nga kwenta oh. Tigwa one forty.
Hmm.
Tapos dagdag mo si nine hundred. Tapos dagdagan mo pa ni
Ano cellphone?
dagdagan mo pa ni ano ay five hundred.
Ano five hundred?
Ang sako.
Dito sa in.
Kasab.
Kalumbao. Sa kalumbao.
Iyo sa kalumao.
Hmm.
Ya, hiwalay mo na kalumbao ko
Wow, ay di yan.
Sisi nag...
yan. Sa tuya yung kalumbao.
O, hindi ba ka?
<laughs>
O, sige, bukod mo yan.
Di. Hindi na nga na yan.
Saka kay banan siya.
Ayo.
Hindi mo na nga na yan.
Patro pasiyo ka ay.
Tig. Eh di adog ano na kamo. Tig ni Mildos.
Tuloy, ang bisita.
At tawang ko lang si ano ning ang gato si ano. Oh. Oh.
Dos.
Oh. Ang bariya.
Tama man si Angot five hundred.
Mata kay Raymond. Oh, tig one two fifty na kamo.
Nalibong ka.
Raymond, ang gatos. Ang baok.
Ito na, sa kalumbao. Taas ang gatos sa kalumbao mo Japon.
Oh, tutoy.
Duwang aldaw ako pinatiyog yan.
Oh, nag-iisip ka pa.
Pinatiyog ang buhay.
Oh, sa mga one sa mga one three, sa mamidlo sa iya.
Angot. Tayo si Angot five hundred.
one two sa imo.
Dahil, sige na, patos mo na. Ang bariya.
Oh, nini, atadaan tayong kabayan ng one five at binayad na daw sa utang.
Bariya.
Tama na kaya Angot ko pa ito five hundred. Ano si Angot na?
Kabayan yung tira, one five. At naibayad na sa mga kautangan.
Bayan.
Ito, medyo kaswerte naman itong mga maglalaot natin.
Di, ayun mo yung kalumbao. Mga sa adi mo na kalumbao pa yan.
Ito.
Mga kuninsan lang na reject. Digol ko niya.
Ayo na, naibenta na.
Ano, ano man ito, Gyot? Nain mo?
Kami nga ni, may panira. Oh.
Kaya ito naman kabayan yung pamangkin kong gwapito, ng mga taga San Vicente.
Hindi mo man kalumbao.
Ayan, ay pamangkin. Shout out dyan sa mga taga San Vicente. Lalo-lalo na sa mga family Palma.
Tira-tira sa panggan.
Ayan.
Hindi ka na nakaabot sa bago.
Gua ba ka sa bago na sa ano mana?
Ayan, hanggang mga kabayan yung video natin. Ah, buti na lang nakapalasbol. At bukas wala nang laot. At gawa ng bagyong Pepito. Ah, base naman mag-iwas sa amin. Kasi tumbok na tumbok ang Bicol ngayon.
Sina?
Ayan, at shout out po dyan sa lahat po nating mga viewers dyan. At maraming maraming salamat po sa lahat.
At atin niyo uli ano man.